Good day everyone again, this is Kuya SMB Vlog. Bago natin pagpatuloy ang ating pag-usapan, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Bang, bang, bang. Ating pag-usapan ngayon, ha, tungkol din sa community ng Makamahal under tak community. Ha? Dahil sa opinion ni Kuya SMB, reaction ni Kuya SMB, sa napapansin ko sa tak, bumababa ang supporters nito punto por punto. Hindi noong yung batch 1, grabe yung mga supporters, no, ng tak, ha? Grabe lahat ng makamahal sumusuporta sa tak dahil din sa tulong din kay ni ng Temperador. Simula noon, diretsuhan na tayo. Simula nagkaroon ng issue, bawas ng bawas ang supporters, plus nadagdagan pa ng mga second batch ng vloggers na same din ang issue. Kung anong issue ng batch 1, ganun din ang issue ng batch 2 regarding sa sponsors. Dahil ayon sa kanila, si Nanay Merly Gahaman sa sponsors. Gusto nila, gusto daw ng founder na yung mga suporta ay mula sa mga sponsors, ika nga, mula sa iba't ibang bansa, ha, dadaan muna sa kanya. Hindi pwede i-direct sa mga vlogger kasi under sila ng charity ng tak. Ha? Ganun po mga ka-idol, hanggang umabot ng batch 3, ganun din ang estado ng tak na umaarangkada, ha? Umarangkada na bumabagsak ang mga supporters nito. Hanggang sa ngayon na umabot na na nag-hire na sila ng aktor na si Ram Castillo na umalis na rin. Umalis na rin ng dahan-dahan. Sino pumapasok sa tak nagdadala ng supporters. So kaya po ngayon mga ka-idol, wag na po tayo magtaka kung bakit sina Merly Peregrino is bumabagsak na ang supporters nito. While sa kanyang charity, may mga GC yan sa iba't ibang bansa, pero every month may sinisingil sila para sa charity. Yun po ang kanilang rules sa charity ng tak. Ha? Ganun po yun ano, mga ka-idol, mga kamahal community. Sa under ng tak community, ha? Na Even si Mahal linisan tayo kahit papaano nag-iwan ng marka sa mga supporters na kahit dito tayo hindi nagkakaunawaan sa social media dahil sa mga anik-anik na issue, nandiyan pa rin siya, ha? Nakagabay, ha? Sa mga tunay na tao at legit na sumusuporta sa Makamamigs noon. Ha? Ganun po dun mga ka-idol, why na nakilala si Nanay Merly Peregrino, it's because of the community of Mahal. Ha? Sa tulong din ni Bini Andaya. Isa ding kunod noon na legit supporters ng ni Mygz Molino, si Nanay Merly Peregrino. Kaya doon nakilala si Nanay Merly. Pero ngayon, grabe na, we could not expect na ganito ang mangyari. Kasi alam naman noon mga ka-idol, nung batch pa ni BPM, doon pa sa Nanay Merly, grabe yung suporta ng TAK. Ha? Umaarangkada talaga ng supporters ng TAK. Marami ang nare-receive ng mga pera sa charity sa tulong ni Timberador. Nang nalaman ng head ng Timberador na si BPM na parang may iba na, ha? Instead na puti ang kulay, umiitim na ang pundo, ang kaban ng TAK Charity. Kaya they are decided na kumalas na sa poder ng TAK. It's because of mayroon ng mga growl, ha? Mayroon ng mga sumisilip sa kaban ng TAK, ha? Sana naman, sana first batch kung marunong, for me lang naman, ano, opinion ni Kuya SMB, kung sana, kung masinop or gusto ni Nanay Merly na maging maayos ang kanyang charity, kung ang nakaraang issues nangyari na, sana hindi ulit nangyari. Sa batch 2, batch 3, kung may batch 9 pa yan. Ha? Pero balik-balik na lang na issue. It means doon na maniniwala to proof na totoo yung mga sinasabi ng mga nasakupan ni Nanay Merly. Same lang naman din ang issues nila. Okay, kung hindi totoo yung mga sinasabi ng batch 1, hindi sana uli mangyari sa batch 2. Same lang naman din ang ano nila, problema, is dahilan, reason. Batch 1, batch 2, batch 3, same lang naman. Sponsor sila nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Kaya it means sa mga nandyan, sa mga supporters ng TAK, sana din especially sa mga grupo sa iba't ibang bansa, na sana mayroong mag-guide man lang sa founder kay Nanay Merly Peregrino na maiayos man lang yung charity. Kasi may nangyayaring kababalagan. Sa bagay, sa ngayon, ay hindi na kailangan siguro dahil maliit na lang ang nagbibigay. Totoo ito ng sponsor sa TAK.
May kaibigan si Kuya SMB na kasama sa grupo na nasa ibang bansa. Na grabe naningil, parang sapilitan na. So ayon sa aking kaibigan. Kaya yun po, ano, mga katak, ano, na sana sa charity from heart, wag na po tayo magpilit pa na manghingi sa mga group kasi hindi natin alam yung mga estado na sa likod nila. Okay? Kasi ano ba ang aking nabalitaan na yung mga committee daw ng mga grupo ng iba't ibang nagbawasan na daw ng mga member. It's because of issue. Ganun po ang nangyayari. Ha? Yun po ang aking this reaction sa aking napapansin, mga ka-idol. Kinunik ko lang din yung mga membro ng TAK na nasa ibang bansa na may kilala ni Kuya SMB. Ganun ang kanilang mga sinasabi tungkol sa charity ng TAK. Every month, nagbibigay sila. Parang assignment. Ewan ko kung magkano yung binibigay nila, basta obligasyon. Parang may road, may to, may ano, may what we call this, may target. Dapat yung team mayroon kayo, mabigyan nyo kami ng 35,000, mga ganon. So, ganito team, dapat this month makabuo tayo ng 20,000. Ganon-ganon po ang mga ano nila para sa charity. While yung si Miles Vlog naman, nagkakausap kami noon regarding sa charity. O problema nga daw sila noon. Yung samot saan sila noon. Basta under pa ni ano nila noon, sila Teo Makata, sila GC Antonio, na parang namumroblema ang team ni Miles, dahil sa ano nga, yung namumroblema kung saan sila kukuha ng pamasahe pabalik ng mga vlogger na nandun sa isang probinsya. So di ko maalala, di ko na yun ano kasi na-focus ako doon that time, medyo na busy ko na si Kuya SMB, hindi ko napansin, pero ngayon ko lang na-share po sa inyo. Okay, ganun po mga ano, mga ka idol, ang TAK ngayon, again, ulitin ko, bumababa ang supporters, it's because of issues na siguro napapansin din ng mga supporters na totoo yung mga sinasabi ng mga vlogger dahil same lang naman din ang issue regarding po sa charity. Regarding lang din po sa charity. Again, this is opinion, reaction ni Kuya SMB. Reaction ni Kuya SMB. Siguro, napapansin din ng mga supporters na
Hindi na dapat pagkatiwalaan ang founder ng TAK siguro dahil sa issues nga nakakarating sa kanila. Same lang actually, same lang din ang estado. So, sabi pa nga ng mga kaibigan, tanga na daw kung sino pang maniniwala kay Nanay Merly Peregrino dahil nandito na yung mga katibayan, nandito na yung mga witnesses, nakikita na, kay kung totoo, kung tunay, kung hindi nagsisinungaling daw si Nanay Merly, kung mga mali-mali yung mga impormasyon na pinapalabas ng unang first batch ng TAK, dapat hindi na maulit muli ang nangyari. Pero ilang times na ng second batch, ganoon din ang nangyari. Issue pa rin regarding sa sponsors. Ganun po dun mga ka-idol. Ang iba din disappointed dahil yung mga tumira sa kanila parang may panunumbat pa. Doon di sila daw disappointed kay Nanay Merly Peregrino dahil po doon sa nangingwenta sila sa naibigay na tulong sa mga kaniyang mga anak-anakan. Sana maraming sumuporta kay Merly Peregrino noon. It's because nakikita nila sa mukha, sincere siya na suportahan yung mga vlogger na kanyang anak-anakan noon. Pero at this moment, lahat sila nawala. It's because hindi natin alam kung ano punot at dulot ng dahilan kung bakit nakakaganyan ang mga tao nakakapaligid kay Nanay Merly Peregrino. Even Delia Diaz, ay Delia, ewan ko Delia Diaz ba yun? Tsaka yung Mami Chu, mag-close na sila noon. Pag pumupunta ko dyan, lagi sila nagdadala ng pagkain, lalo si Nanay Delia. Ay, hello, mega love shoutout Nanay Delia. Musta ka na po? Ganun po, bakit nag-away sila ngayon? It's because Nanay Merly hindi marunong mag-accept ng kanyang pagkakamali. Doon lang siya na po nagkamali. So, doon natin masusukat what kind of person she is. Ganun lang po doon. Kasi how many times na eh nangyari. This again, opinion reaction ni Kuya SMB regarding po sa TAK ngayon. Nagcha-charity ang TAK ngayon pero yung mga nagbibigay, nasasaktan sila. Ha? Dahil sa pilitan na ang mga panghihingi, ha, ng mga grupo under ng TAK sa iba't ibang lupalop ng daigdig. Ha? Nakarating lang din yan kay Kuya SMB. Never kung no din na siguro mag-mention ng grupo but they are under of TAK. Okay? Ganun lang po dun, ano, mga ka-idol. So sana, sabi nga ni Hyde, ni Mamo, na mas better instead na itulong sa charity kasi you are not sure if talaga napupunta sa charity. Okay? Mas better na lang sa mga taong mas more nangangailangan ng pera ibigay yung mga sponsors po ninyo instead sa TAK. Kasi sa TAK, malaking question po yon, ha? Malaking question po yon sa mga nag-i-sponsor sa kanila. Ha? Dahil maraming nagbibigay, hindi marami yung mga grupo-grupo. Example, tak ng Hong Kong kung mayroon man, tak ng Japan, tak ng Israel kung mayroon man, nagbibigay yan sila. Ha? Parang sila yung nakatoga sa charity na magbigay talaga. Ha? If either, kung gusto mo naman hindi, kailangan mo talaga magbigay, magkaroon ng pondo ang tak charity. Okay? At ngayon, panahon sa panahon ngayon, nawala na yung vlogger niya, si Ash, saka si, yun, si, ba yun, yung isa? Si May Warriors ba, right? O si May Warriors, o wala na sa tak dahil ayaw nila kay Ram kasi di ba magulo. Walang settlement na nangyayari sa tak. How much more sa charity? Kapag maganda ang settlement ng kaayusan ba ng isang community, maganda rin ang settlement ng charity. So, ganun lang po doon. So, it means wala sa paligid ng tak ang may big wrong. Ang malaking may ginagawang kamalian or big wrong, ang malaking pagkakamali nasa kay Nanay Merly Peregrino na. Wala sa mga vlogger, wala sa kanyang nakapaligid, kundi nasa kanya na talaga ang may problema. Sana naman na mabigyan ng chance, mabigyan niya ng panahon na magmasid-masid din sa paligid niya kung anong dapat. Hindi naman siguro mali yung maghanap tayo ng tao makapag-advise sa atin kung ano ba ang dapat, may mali ba ako, tama ba yung ginagawa ko. Pwede naman siguro hindi yung kinikim-kim mo yung mga ginagawa mo, but you are not sure kung tama yung ginagawa mo. Okay? Ganun lang po dun. So, na umiiral din kay Nanay Merly siguro na hindi niya kayang i-accept yung ang pagkakamali. So maraming na alam naman natin dito sa social media, maraming mga obserbasyon ang nangyayari. Okay. Ganun lang po doon ang dahilan siguro kung bakit bumabagsak ang supporters ngayon ng tak. Hindi sama noon kasagsagan ng kabatch nila VPM nandun pa kung ano, grabe ano. Grabe yung sponsor ni Nanay Merly Peregrino, grabe. Tagal talaga. Punong-puno ang kaban ng charity ng tak noon that time. Pero nang umalis, dahan-dahan nang umalis, simula noon, wala na. Nagkawatak-watak na lahat. Hindi naman mali yung ginawa niyang charity. At least importante makatulong tayo sa kapwa. Sana tulong mula sa puso na hindi pinipilit ng humingi sa ibang mga grupo para lang maitulong sa iba. Kasi hindi natin alam din na yung hinihingi mong tulong mas naghihirap ang pamilya.
Again, this opinion reaction ni Kuya SMB kung bakit ana niya humihina ang supporters ng TAK. Tingnan natin noon ngayon, mabilis ang noon pagpasok ni Nanay Merlin, pagsimula pa lang nung nandun kami nila BPM sa Lamay, parang tatanong-tanong pa siya anong dapat gawin sa kanyang channel. Nasa 3,000 mahigit pa lang yun ang kanyang subscribers. Nang pumasok si BPM, nandun si Kuya SMB, nandun lahat ng mga first batch, dahan-dahan na tumataas ang kanyang subscribers din sa tulong ng kanyang mga kaibigan. Nang nagkaroon ng hidwaan, hindi naman bumaba ang kanyang subscribers, pero yung suporta at tiwala ng mga supporters ng Makamahal nawala dahil sa mga issues na nangyayari ngayon sa Team Abot Kamay. <clears throat> Ganun po yun, mga kaidol. <clears throat> Kaya sabi nala ng mga vlogger, gising-gising na. Doon tayo sa katotohanan. Huwag magpanggap na ikaw yung pero hindi ka pala. Di ba? Ganun po doon, mga ka-idol. Maraming maraming salamat sa tuloy pagsubaybay niyo kay Kuya SMB. Reaction opinion ni Kuya SMB sa mga suporta po, nagpapatuloy sumusuporta sa TAK. Good luck na lang po sa inyo. Sana ang request ni Kuya SMB maging gumawa ng idea ang founder kung paano maibalik ang tiwala ng mga tao at kahit paano gawing ehemplo ang yung charity, ha, na lumaki ito, lumago, no? Kahit paano that the way daan na makatulong sa kapwa tao. Hanggang dito na lang muna, mga kamahal, Team Kamahal and sa TAK community. Alright? Maraming maraming salamat. Iwasan ang dapat iwasan para maging maayos ang lahat. Ang ating content ngayon, dahilan kung bakit bumababa ang supporters ng TAK, hindi sama noon na full tank lagi ang charity ng TAK at bigas, lahat mayroong kooperasyon na nangyayari. Yan, God bless. Ingat kayo lagi. Again, don't forget to subscribe sa mga nandyan na lagi sumusuporta kay Kuya SMB. Maraming maraming salamat. Again, this is reaction, opinion ni Kuya SMB kung bakit, kung ating papansin, bumababa ang ng supporters ang Team Abot Kamay. God bless. Lagi ingat-ingat kayo lagi. Bye-bye.